Oh, sige, sige, pakinggan natin tong ano na to, itong uh, balita na to. Nananawagan yung mga religious groups. So, malay nyo naman, maganda naman na maging uh, effect nung uh, kung halimbawa eh, mag-work hand in hand and uh, mag-unite uh, talaga ng ang uh, mga anti-Marcos and Marcos. Why not?
Isang araw bago ang araw ng mga puso ay nanawagan ang ilang religious group sa mga Marcos at Duterte na magkaayos at tigilan na ang bangayan.
Oh,
Si M J Mondejar magbabalita.
Sinabi kamakailan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na gumagamit ng cocaine si Pangulong Bongbong Marcos. Bumanat naman si Marcos na may tama ng fentanyl ang dating Pangulo. Isang kilalang painkiller ang fentanyl at piniprescribe ng mga doktor. Ito na ngayon ang banatan ni Marcos at Duterte na para sa mga tagasimbahan ay nakasisira sa bayan. Kaya upang maayos pa ang hidwaan ng dati at kasalukuyang lider ng Pilipinas,
alam mo sa totoo, ako din, ako din gusto ko rin ito na hindi na mag-away itong dalawang to. Pero aside from them not fighting, meron pa akong isang talagang panalangin. Ano yun? Na si B B M should step up and should start acting like a real president. Yun ang gusto natin mangyari, na talagang si P B B M ay mag-take control at lahat ng mga issues ng bayan natin, eh banggain niya head on. Yung magtrabaho sila ng tama, magtrabaho sila ng masigasig para sa mga Pilipino, yun talaga ang ano natin. Yun talaga ang ating kahilingan. Kasi si P R D, sobrang mahal niya ang bayan at sa nakikita kasi ni P R D medyo shaky eh, yung nangyayari sa ating uh, bayan ngayon. Kaya yung matanda nakakapagsalita ng mga kung ano-anong mga mga bagay-bagay dahil nga sa sobrang pagmamahal niya sa bayan. So kaya ang panalangin ko aside from them, kasi magkakabati yung dalawa na yan, one hundred percent na magiging maayos yung dalawa na yan kung si B B M magtrabaho ng maayos. So, di ba? Kasi si P R D, yun lang naman ang sinasabi niya na magtrabaho kayo ng maayos. Huwag kayong kurakot. Huwag niyong gawin to. Huwag niyong gawin yan. Yun lang naman ang sinasabi niya, di ba? Yun. So para sa akin, yun yung dapat ipagdasal natin. That this government should break a leg and work talagang harder. O kumbaga, ibuhos na lahat nila, ano to, finish line na to. Ito na yung Ito na yung ano eh, kumbaga parang pinakahuling uh, opportunity mo sa buhay mo para may magawa ka na tama.
Yun lang, sana. Kung yun ang ating maipagdasal, sama-sama tayo, mapahusay natin si B B M sa pamumuno, sampu ng kanyang mga, tanggalin niya na yung mga gabinete niyang mga animal, na mga kurakong, tapos yung mga nasa Congress, yung pinsan niya, papalitan na rin niya. At uh, kung sino-sino pa yung mga loko-loko dyan sa pamahalaan, dapat uh, palitan na rin niya. O tapos malay mo maging okay yung gobyerno, eh di sigurado hindi lang si P R D ang makakabati niya. Buong Pilipinas talaga mayu-unite niya.
Isang National Interfaith Prayer Rally ang isasagawa ng mga nagkakaisang religious organization sa bansa.
Sumama at pangunahan isa pong nationwide prayer gathering na amin pong i-organize kasama ng lahat ng um, religious groups all over the Philippines para sa ganon ang uh, ating bayan sa kanilang pangunguna ay uh, at this point in time makalapit sa Diyos,
Si Belgica ay kasapi ng grupong Covenant for the Nation o mga kagaya niyang faith leaders na nais magkabati sina Marcos at Duterte at walang ibang solusyon ayon sa grupo kundi kumapit sa dalangin.
uh, makapagpakumbaba at humingi ng um, guidance upang pagpalain ang ating bansa at you know, to yung kanilang both desire to make a to make a better Philippines.
Saad ni Belgica,
Alam mo, ito ang kaibahan ng mga banateros at saka dyan kay, ano, kay uh, sinungaling na si Maharlika. Kaming mga tayo na nandito sa Pilipinas, nag, uh, gusto pa, gusto pa rin natin na somewhat si Marcos ay maging maayos yung kanyang pamumuno para makinabang tayong lahat. Kasi yan si Maharlika, gusto na lang yan, sirain na lang ng sirain ng sirain eh. Kumbaga obstructionist na talaga yung gusto nilang mangyari. Batikos, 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 wala na silang nakikitang maganda eh. Hindi, mag-, hindi rin tama yun. Kasi sigurado ako na somewhat, hindi naman one hundred percent nang nandiyan dyan sa pamahalaan ngayon, loko-loko. Siguro may mga twenty percent dyan na matitino. Eh, bigyan naman natin sila ng credit. Yun lang yun. Eh kasi yan, sila Maharlika, batikos lang ng batikos, lahat na lang ng chismis, ibabato. Oo, lahat, as in lahat. Talagang galawang ano, galawang labandera sa mga kapitbahay ninyo na mga uh, chismoso yung paggising mo ng umaga, papasok ka ng opisina, nagbubulungan, hindi pa nakakapagmumog. Ganyan yung uh, galawan nila dyan. Dito sa atin, pinapanalangin pa natin, ayaw nga natin ng people power eh. Parang si P R D, sabi niya, ayaw ko ng people power, basta gusto ko ayusin niyo yung trabaho. Diba? O tayo ganun din, nananawagan tayo sa Malacanang na sana maging maayos yung the remaining four years. Sana maging okay para happy-happy naman tayo lahat. Ang hirap naman ng buong anim na taon, ganito na lang gagawin natin, puro na lang tayo reklamo.
O kaya ganun ang gawin natin, no? I-inspire din natin yung gobyerno para gumawa ng tao kasi wala tayong magagawa, nandyan na yan. Reklamo ka ng reklamo, marli ka sa gobyerno, kayo naman na nanloko sa tao para iboto yan. O so, ano niya, panindigan nyo na yan, ipanalangin ninyo. Kami nga, hindi namin binoto yan, pinapanalangin namin na mag, uh, gumawa ng matinuyang mga yan.